Hello! Good evening po! Welcome to my YouTube channel, Charot. Andyan po si Pikitay, oh. Yung ulo ni Pikitay. So, yun na nga po, may ibabalita lang ako. Kanina kasi, pagkagaling namin ni Pikitay sa LTO, meron din pong dumating sa akin love letter galing ng post office. So, ayan po. Ito po siya, oh. Si Google AdSense. Ayan na po siya. Wala lang, na-excite lang ako bigla. Actually, nung ano pa po to, nag-email na siya nung July 31 pa na na-send na nga daw po. Kaya lang, medyo nakakalimutan natin dumaan lagi ng post office. Kaya hinatid na lang dito sa bahay. Ayan po siya. Diba? Ang saya-saya. Yun lang. Thank you po sa lahat ng sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat. Bye! Love you. Mwah.